Ganun, parang cobra. Okay kaya yung cobra. R C na lang tayo, maliit. <laughs> Ano na lang? Magkano yung sito na maliit?
Quince.
Oh, yun na lang. Ha? Lo, grabe ka naman sa akin. Sungit mo, te, ah. Magkano lahat, te? Tapos na tayo maggupit at gagawin natin, gagawa na tayo ng ice candy para ibenta natin. Ay hindi, papalamigin pa pala muna natin yun. Siyempre, paano natin ibebenta yun? Naka-live ako, te. Kain din sila ice candy, oh. Tapos mamaya aalis pa tayo. Mga gabi na tayo umalis para... Te, anong lugar ba to, te? Anong lugar to? Anong lugar? Hindi, anong barangay ganun? Fatima. Hmm? Hindi. Ano lang yan, documentary. Mabasura kayo, te? Ang layo naman nun. Ano ice candy?
Dol, vlog mo kami, Dol.
Wala nga eh. O, ayan o.
Ya, pabili ice candy ah.
Ayun, nandun o.
Sige ah.
Sige. Hawakan mo to.
Sige, Dol. Salamat, Dol.
Sampung piso yan, ha?
Salamat, Dol. Sama mo kami sa vlog mo, Dol ah.
Oo. Oh. Oh, ayan, napili ka na lang. Marami akong flavor.
Anong flavor ya? Kami na.
Sige, hawakan mo.
Woo! Si Idol oh. Bili na kaya kay Idol.
Meron akong ube, avocado. Shoutout kayo dyan, oh.
Shoutout sa mga kabataan dyan.
Salamat, ha.
Mano lang.
Ayan, pauwi na tayo. May bumili sa atin, humabol. Anong pangalan mo?
Ha? Dada, dada.
Anong pangalan mo? Ba't dada, panlalaki? Dapat ano, dede. <laughs> Alis na kayo. Salamat, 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 salamat. one twenty-five, hindi natin naubos yung mga ice candy natin. At ngayon, punta tayo dito sa tropa natin kay Kaloy. May mga ano dito, mga estudyante ng La Salle ata. Loy! Busy ka pa ba, Loy? Arko ng Fatima Dos, oy. Ito arko ng Fatima Dos, oh. Dito kami natambay. Hindi natin naubos yung ice candy natin eh. May agawa tayo ng ano, ice candy. Kasi mamayang gabi, ah, babiyahe tayo papuntang Cavite City para mag-prepare para para bukas April five, April four ba ngayon? Eh, eh, kalimutan ko na. Basta April five tugtog namin.
Oh, April four pala ngayon. Tapos mamayang gabi, ah, alis na tayo. Samahan nyo ako mamaya, agents. Samahan nyo ako para sa journey ko. Lahat na ginagawa natin, nagbebenta tayo ng ice candy. Bumili tayo ng pang-boxing, pang-boxing natin, oh, para matuto na tayo ng ano, ng Muay Thai. Balik tayo dito sa ano, San Mateo. Dahil papakainin tayo. <laughs> Nakasagot pa tayo ng pagkain, oh. So, okay lang ate, mabait talaga to sila ate. Since birth, siguro since birth, mabait sila. Ano kaya ulam nila? Na-excited na ako kumain, nagugutom na ako. Kanina pa ako nagugutom, nanginginig na ako sa gutom eh. Nakakain pa tayo dito. Te, salamat sa pagkain, te, ah.
Yan na lang siya.
Nabusog ako. Kanina pa ako nagugutom, nanginginig na ako. Ito na yung almusal natin, tanghalian, saka merienda.
Kaya, kaya ka namin pakainin pero wag ka nang mag-vlog na mag-vlog dito.
Ay, salamat, te. Busog na tayo para mamaya.
Ay, mahihain kasi yung ano.
Time check, two twenty-five. At doon nagtatapos. Ay hindi, mamaya pa pala, mag-video pa pala ako. Kaya stay tuned lang kayo dyan. Let's go, agents. Ikakat ko na tong video na to. Salamat nga pala sa pagkain kanina. Busog tayo. Swerte natin soon. Let's go. Samahan niyo ako para sa araw na to. Time check. ten six, April four, Friday, twenty twenty-five. Buti hindi tayo umalis papunta Cavite City dahil tinamad ako kanina. Ngayon, pupunta tayo sa paliparan dahil may order sa atin ng cup. Let's go. Dito tayo sa stoplight. Oh, baka may checkpoint. Dito muna tayo sa gilid. Buti na lang, hindi tayo muna nakaalis, no? Ano rin to, pamasahe rin to. Pinili niya yung ano eh, yung N Y na bagong design natin. Ay, yung Pilipino, kahit red light, na go, di ba? Yung iba may konsensya eh. Tayo lang natin. Sunod lang tayo sa ano. Ah, saka tayo umalis, di ba? Tara, samahan niyo ko, agents, para sa gabi na to. Let's go! Inantok kasi ako kanina kaya di tayo nakalis. Tapos, ah, uh, umidlip tayo, tinamad na tayo. Bukas lang tayo mag-alis dahil may TikTok kami para bukas, April five. Di ko alam kung kailan ko ito mapopost. At di ko na to pwedeng i zero point five dahil malabo na kagabi. Ra, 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 let's go, let's go, let's go, let's go. Move, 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 move. Dito daw tayo sa ano eh, Angel's Burger eh. Kala ko mama na yung kausap ko, tol. Ang ina mo. Pawak nga ako, tol. <laughs> Bigyan na lang kita sticker.
Sige lang ya.
Tingnan mo muna to kung kasya sa'yo to. Mampaldo ka ngayon ah.
Tara.
Walang chicks, mang chicks ka. Tingnan mo muna to. Ayan, ba may mapili ka pa. Ayan yung mga iba kong design.
At nasa na yung pinili ko?
Andito, andito. Tingnan natin to. Kuha mo. To, ito yung dalawa kasi yan. Yung pin yan, nasa akin pa. Angkas ka muna, tol. Pip, oh, pipi, ano ko to, papost ko to ha. Ano, okay lang? Di na kita uwi sa inyo. Salvage na kita, tol. Ha? Okay lang? Dali kita, kuhanin ko yung mga organ mo, tol. Natuwa ko dito sa bata na to. Kala ko, ano, kasing laki ko lang. Ayan yan. Natuwa ko dito sa bata na to. Kala ko, ano, kasing laki ko lang. Ayan yan. Anong grade mo na? Saan nag-aaral dyan? Paano mo ako nakilala? Ah. <laughs> Pero nakakita mo nagbebenta ako ice candy. Nakakita mo ako nagbebenta ice candy. Oh, ano, ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Nagchichicks. Lester, nagchichicks ka pa eh, no? Sabi ko magpapalit tayo. Ano, umikot na tayo dito. <laughs> Papalit. Hanap mo na kami papalit. Dahil buo yung pera niya. Tara, tara. ten twenty-six. Shoutout sa'yo, Lester. Salamat sa pagbili mo. Mag-ingat ka palagi at mag-aaral ka lang mabuti. Ito, yung, ito na yung mga cups natin, no? May mga bago tayong cups. Kaso, yung iba maling order. So, popost ko na lang tong video na to. Kung gusto nyo ulit umorder ng kung gusto nyo umorder ng cups, ang inang ingay naman sa lugar na to. Kung gusto nyo umorder ng cups, message lang kayo sa aking F B page, Creative Minds. Marami kayong pagpipilian doon, naka-pin post sa aking F B page. And yun, uh, good night sa inyo lahat. Good night, magandang araw, magandang tanghali, magandang hapon, magandang umaga, magandang madaling araw. Ewan ko kung kailan nyo mapapanood at kung ano oras nyo ito mapapanood. Salamat sa inyo lahat. Agent, salamat sa mga sumusuporta sa akin at naniniwala. Let's go! Ano, babiyahe pa tayo bukas. Bukas na lang, mag-update na lang ako bukas.